Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga samahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. At bago ang lahat mga Kalingap, gusto ko pong i-shoutout ang lahat po ng subscriber, viewer, supporters po ng Team Kalingap sa iba't ibang dako po ng mundo, mga kababayan po nating O F W, mga kababayan po natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan lahat mga Kalingap. At ngayon nga mga Kalingap, meron po tayong bibigyan ng reaction video kung saan po sa huling pagbisita ni Kalingap Rab kila Rose Ann ay meron po tayong napansin mga Kalingap. At dito nga po ano talagang ikinagulat din po ni Kalingap Rab yung kanyang nalaman mga Kalingap. At ito nga po mga Kalingap ay konektado po kay Dara. Ano nga ba ito mga Kalingap na talagang nakakagulat at dapat po nating malaman dahil talaga pong small world talaga mga Kalingap. Ang liit po talaga mga Kalingap ng mundo, talagang si Dara at si Rose Ann pala ay merong pagkakapareho. So ano nga ba ito? Tara panoorin po natin in five, four, three, two.
Oh, ayan. Mukhang busy ang mag-ina. Wow. Yan pala ng ano nyo. Yan yung tinitinda nyong walis.
Opo.
Tuyo na lang po kinukuha namin kasi mataas na po yung nyog. Di ko na po kayang ab- po abutin yung mga palapa.
Ibig sabihin po pala na ano kayo dati sa nyog na
Dahil po, yung pong mababa pa, ay ngayon pataas na po.
mababa lang. Na, okay. So ngayon tuyo na lang kinukuha nyo.
Yung tuyo na lang po yung laglag.
Yung nahulog na. Ayun. So ngayong walang trabaho, walang pasok si Rose Ann, yan yung ginagawa nyo.
Nagkakaabala. Ito lang po, nagtulong-tulong kami dalawa pag nawi.
Opo.
Mm, tapos si Rose Ann naman nagtitinda, no?
So, kung wala, kung may gawa siya, ako po natinda.
Grabe, no?
Palpalitan kami dalawa.
Ibig sabihin, Rose Ann, kung hindi namin kayo natagpuan, talagang ganyan lang.
Wala.
Tuloy-tuloy kayo sa ganyan.
Opo, tuloy-tuloy.
Grabe.
Kapitbahay namin, nagaganyan din, no.
O, ayan. Tapos, after nyan, titinda po yan ni Rose Ann dyan sa labasan. Sa labasan po nila, yung nilalakad natin kanina, malayo. Tapos, doon na siya nag-abang ng mga bibili. Ayan. Tapos, sa, anong ginagamit nyo doon, Rose Ann, sa nabebenta nyo?
Pinangbibili po ng minsan bigas.
Ah, pagkain na.
Hmm, pagkain.
Hmm, ako dito sa bahay, pangailangan.
Hmm, pangangailangan.
Loob ng sabon, shampoo.
Shampoo.
Hmm, lahat ng gamit po dito sa loob ng Bahay.
Lahat na. Talagang kayong dalawa ay ano, teamwork talaga kayong dalawang mag-ina.
Ulam.
Sanay-sanay na sila, ano bro? Ang bilis.
Pasok po.
Sige lang po. Kumusta naman po dito sa bahay nyo, Rose Ann?
Okey lang po. <chuckles> Salamat po sa binigay niyong tulong. Nakabili po kami ng mga ng mga gamit dito sa aming bahay. Yung ano po, yung iba pong natira, iniipon ko po para po panggastos ko po sa ano, 'pag pumasok na po ako sa school.
Ayun. Kumusta pala? Nagpunta ka na sa school, Rose Ann?
Nagtanong po ako dun sa ano, sa ano ng C N, bawal daw po ng ano, bawal po ng mag-enroll. Next year daw po, kahit po second semester lang bawal talaga daw po.
Hmm. Bawal.
Bawal kailangan po daw doon mag-exam.
Ayo, kasi first year ka nga pala.
Opo.
Oo nga pala, no? First year siya eh. So, kailangan niya mag-entrance exam. An- buti kung ano siya this first year.
Mag-e-entrance exam daw para maka
Ano? Ay, oo nga pala. So, paano yan? Kailan ka ma kailan ka pwede mag-enroll?
Ano daw po, next year, mag-e-exam po, opo.
Next year na. Ma-exam muna.
Ma ano daw po, ma-antay ng ano, ng exam bago tapos kung makapasa enroll ka na daw po doon.
Mm, sa C N, Camarines Norte State College.
C N.
So, ano, yung nga pala, first year pa nga pa lang si ano.
Mm, first year college.
Mm. So, paano yan? Maghintay ka na lang muna.
Pwede naman po. At yun daw, <chuckles> pwede naman mag-ano muna, magta magtulong kay mama
Trabaho.
Mm.
habang wala pa. Saka kailangan din po ni mama ngayon ng magbabantay tapos mag-aalaga sa kanya.
Dito si Dara. Ano yung Dara?
Nagyayagis po ng ano, walis.
Ha?
Nag-aano po ng walis.
Ah, walis.
Opo.
Para saan?
Para ano po, parang pambenta din po namin ni Lola. Tinatapos lang po namin.
Mm, yan pala yung ginagawa nyo.
Opo.
Sino kumuha nito?
Ako po.
Sa mga nahulog na ano?
Na opo.
Galing naman, Dara. Talagang ano to, ito yung extra nyo. Walis ting-ting. Saan, saan mo ito binebenta?
Diyan po sa labas, si nanay po nagbebenta.
May nabili naman.
Opo.
Ang galing. Ito pala libangan pag wala kang ginagawa.
Opo.
<laughs> Sige nga, try mo daw. Marunong ka. Uso talaga dito yan, ano? Ayun, oh. Ang galing.
So ayun mga kalingap, napanood nga po natin mga kalingap yung huling pagpunta po nila Kalingap Rab kila Rose Ann na naabutan po nila yung magnanay po na nag-aalis po ng mga dahon po ng nyog, ano, doon po sa doon po sa palapa, ano yung tawag po namin dito, yung palapa, yung dahon po ng nyog, ay tinatanggal po nila yung mga dahon para po matira po yung sanga o yung maliliit pong sanga na ginagawa pong walis tingting. At doon nga po mga kalingap, natuklasan po natin mga kalingap Na ito pong si Rose Ann at si Dara ay may magkakapareho kung saan po parehas po sila marunong gumawa ng walis tingting mga kalingap. Yari po sa puno o dahon po ng nyog. Ano mga kalingap? At yun nga mga kalingap, nalaman po natin na si mama po ni Rose Ann ang madalas pong gumagawa at ang nagbebenta naman po ay si Rose Ann. Kabaliktaran naman po dun po sa sitwasyon ni Dara na si Dara po ang gumagawa at yung lola naman po ang nagbebenta. So napakagaling mga kalingap na itong mga batang ito, itong mga bagong beneficiaries po ng Team Kalingap ay talagang masisipag, matulungin at madiskarte sa buhay mga kalingap. At yun nga mga kalingap, nakakagulat po dito mga kalingap, nalaman po ni Kalingap Rab na ito palang si Rose Ann ay konektado po kila Erica. So para malaman po ninyo ang buong istorya tungkol po dun sa connection po ni Rose Ann kila Erica, panoorin po ninyo yung vlog po ni Kalingap Rab, bisitahin po ninyo at para mapanood po ninyo yung buong length po ng vlog o yung pagbisita po nila kila Rose Ann mga kalingap. Ano? So yun lamang po mga kalingap, nalaman po natin dito na iisa lang po ang income o source of income po nila Rose Ann at ni Dara. At parehas po silang marunong o may, magkaka- may pagkakapareho po sa skills po na paggawa ng walis tingting. So yun lamang po mga kalingap at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.